Hi guys, may isi-share ako sa inyo. Malamig ngayon. Charot. Ito talaga ang totoo. Ito ay isi-share ko lang. Turo ito ng ate ko. Kasi pag siya ang nagluluto ng manok, pag siya ang nagpiprito ng manok, malambot, tsaka malutong. Yun ay gustong-gusto niya na kasi pag ako ang nagpiprito ng manok, matigas. Kahit ilaga ko siya bago iprito. Kaya kakain lang siya na ng konti, ayaw niya na. Kasi matigas daw yung niluto ko. Kaya ang ginawa ko, nagpaturo ako sa ate kung paano nga ba yung ginagawa niya. Bakit malutong yung niluto niyang manok, yung prinito niyang manok, tsaka malambot, tsaka masarap. Ngayon, itinuro niya. Tinuruan niya ako para kung si Yana bulol na rin. So, ang ginawa niya, ang ginagawa daw niya, ay pinaghahalo niya yung cornstarch, harina at saka itlog. So, ngayon, gagawin ko. Baka sakaling umobra sa akin at lumambot din yung niluluto ko, yung piniprito ko. Baka sakaling ubusin ni Yana. Kasi ayaw kumain pag matigas. Arte. Kaya ito na, ibababad ko na dito ang karne ng manok. Ito. Ano ko para manipis, para mabilis maluto. Di ba? Para makatipid na naman ako sa mantika. Laging tipid kasi may taghirap ngayon. Ang mamahal pa ng bilihin. So ngayon, isasawsaw ko na siya dito. Oh. Yan. Oh, di ba? Ay, kabayo. Oh, ayan. Nisawsaw ko na sa may harina, cornstarch at itlog, tapos may asin, bitchin, tsaka paminta. Ayan. Isinawsaw ko na po siya. Dalawang hiwa lang iluluto ko kasi tipid nga, di ba? O, ito yung pangalawa. Pero malalaki naman yung hiwa. Kaya sigurado busog na naman ito si Yana. Sausaw ko din yung pangalawa. Ayan. Ayan na siya. And yan. And then, ibababad ko po muna siya ng ilang minuto bago ko ipiprito. Baka sakaling malambot at malutong din yung niluluto ko kasi lagi na lang matigas. Ayan na guys. Oh. Babad-babad, konti. Ayan lang ilang minuto. Ayan na, halo-halo. O, diba? Mamaya ko siya iprito. Malalaking hiwa naman to eh. Kahit dalawa lang. Sigurado siya na busog na naman. Bye-bye! Ayan na po yung ibinabad ko kanina sa cornstarch and sa harina at itlog yung manok. Ipiprito na natin siya. Iprinito na pala. Yan po yung kanina na ibinabad ko po. Titingnan natin kung malambot yung niluto ko. Hinaan natin yung apoy. Namatay na pala yung apoy. Namatay na pala yung apoy. Akala ko humina na. Patay.